Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin, social pension beneficiaries hindi dapat mabahala sa pagsasabatas ng universal pension, at kung bago lang kayo sa aking channel please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Social pension beneficiaries, hindi dapat mabahala sa pagsasabatas ng Universal Pension Program kongresista. Napagpasyahan ng mga mambabatas na patuloy na tatanggap ng one thousand Philippine pesos ang mga hikahos na senior citizens kahit na aprubahan ng Kamara ang panukalang batas na Universal Social Pension Bill. Sa hearing na isinagawa ng Committee on Appropriations ng Mababang Kapulungan noong Miyerkules, March thirteen, nagkasundo ang mga may akda ng nasabing panukala, mga kasapi ng komite at mga lider ng iba't ibang senior citizens associations na hindi gagalawin ang halagang tinatanggap na ng mga kwalipikado na sa kasalukuyang social pension program. Kasama sa mga pumayag ay sina Reps Mila Aquino-Magsaysay, United Senior Citizens, Rufus Rodriguez, Cagayan de Oro City, Pepito Alvarez, Palawan, Jose Maria Zubiri, Bukidnon, Mikaela Angela Suansing, Nueva Ecija, Rodolfo Ordanes, Senior Citizens, France Castro, A C T Teachers Party List, at Stella Quimbo, Marikina City, na siyang naging presiding officer sa pagdinig. Una dito napagpasyahan din ng mga nasabing kongresista na sa halip na P isang libo ang itulak nilang halaga ng benepisyo sa ilalim ng Universal Social Pension Bill, ibababa na lang sa P five hundred kada buwan ang ibigay sa lahat ng Pilipinong nakatatanda. Subalit bago pa man aprubahan ng Appropriations Panel ito, napansin ni Quimbo na malaki ang magiging epekto nito sa mga kasalukuyan ng tumatanggap ng P isang libong monthly social pension sa ilalim ng Social Pension Program. Napagtanto rin ang nasabing problema ng mga tinawag ng komite para magbigay ng payo tungkol sa panukalang batas. Ayon kay National Commission of Senior Citizens Chairman Franklin Quijano, hindi magiging katanggap-tanggap sa mga pensyonado na ang pag-aproba ng bill kung ibababa sa P five hundred ang kanilang buwanang kikitain. Bagamat kailangan ng nakararaming senior citizen ang anumang halagang maibibigay ng pamahalaan, ito ay dapat ibigay ng hindi magkakaroon ng hindi magandang epekto sa mga sinasabing indigent senior citizens, paliwanag naman ni George Banal, Pangulo ng Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines N C R. Dahil sa nasabing problema, nagkaroon ng pagpupulong ang kongresista at nagkasundo na hindi muna aprobahan ang pagbabawas ng five hundred Philippine pesos sa orihinal na one thousand Philippine pesos pension.
Sa panukala ni Magsaysay at Quimbo, ipinasa ng komite ang motion na ibalik na muna ang Universal Social Pension Program Bill sa Technical Working Group upang solusyonan ang naging balakid sa agarang pagpasa ng nasabing bill. Inaasahan naman namin na agaran din ibalik ng T W G sa Appropriations Panel ang bill upang maipasa na agad. Mahalaga ang bawat minutong dumadaan para sa kapakanan ng mga senior citizen sa bansa, sabi ni Magsaysay. Sa panukalang batas na inakda nina Magsaysay at Suansing, ang lahat ng senior citizens ay makatatanggap mula sa pamahalaan ng one thousand Philippine pesos kada buwan, at sana naibigan nyo ang aking video na ang social pension ay ang mga pensioners huwag mabahala sa pagsasabatas ng Universal Social Pension. At muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new update. Thank you.